Marian Rivera at Dingdong Dantes nagbigayan ng regalo para sa kaarawan nila. Kung ano ang mga ito?
Ah, sa amin na lang yun. Sa amin na lang yun. Sa amin dalawa na lang yun.
Ako din sa kanya, nabigay ko na. Oo. Ako din naman. Ah, di ba? Tanungin mo na lang siya.
Di man nila sinabi ang regalo para sa kaarawan nila, hindi naman nila parehong maikakaila ang matatamis na bagay na ginagawa para sa isa't isa, lalo na noong advanced birthday celebration Dingdong para sa kanyang August 2 birthday, samantalang sa August 12 man ang kay Marian.
Tuwing birthday ko, simulan mag-artista ako, nagtatrabaho talaga ako. To be honest talaga, eh, kinancel ko talaga yung work ko ng Sunday para sa birthday niya.
Maliban pa dito, minsan na rin daw ipinagluto ni Marian ng paboritong pagkain si Dingdong, ang chicken curry.
Mahilig talaga ako magluto. Pero one time sabi niya sa akin, baka kaya mong iluto to. Sabi ko, sige, itatry ko. Ano bang gusto mo? Indian daw na pagkalasa niya. So sabi ko, sige, try ko. Tapos one time, try ko siya. Tapos sabi ko, nasubukan ko na. Sabi ko gano'n. Invite ko siya mag-dinner sa bahay. Nagustuhan naman niya.
Nagulat ako. Tikman ko yung kanyang version. Very close to the authentic chicken curry na gustong gusto ko. So, nakakagulat at sulit na sulit. Oo, sobra. Nakakagulat. Ano ako eh, pihian ako sa ano eh, sa curry. Hindi, sa pagkain, particularly sa curry, alam ko kung ano ang urig sa hindi.
At kung si Marian ang tatanungin kung ano ang kanyang special ingredient sa kanyang chicken curry kay Dingdong, ito ang mabilis niyang sagot.
Love. Ay! <laughs>
Kung gano'n ang secret recipe, eh, kumbaga, halatang halata naman na nag-enjoy yung kumain at ubos na ubos pa. Walang ni isang patak na natira. Isang buong bandehado, ubos. Kahit na sabihin man natin naka-diet mode tayo, eh, kung nandyan na talaga yung ganyang kasarap na, di ba, ano, pagkain sa harapan mo, bahala na.
Kailangan, tuwing may ginagawa ka, palagi may kasamang pagmamahal yun. Kasi pag wala, wala rin eh.